Uy, tang ina si kuya.
Ah, sama ng loob kayo dyan!
Kuya, titinda ng sabon to ah. Si kuya, kailangan mahabol ko yun. Maglalaba ako, kailangan ko ng sabon. Kuya, teka lang. Na, maglalaba ako ngayon eh. Ya! Uy, si kuya, to.
Uy, dito sakto may tao. Sir, baka gusto mo nung ano, nung inaalok ko.
Ay, oo. Kuya, kailangan, kailangan ko eh. Maglalaba kasi ako eh. Kailangan ko ng sabon.
Sabon?
Oo.
Wala akong sabon dito, sir. Alam mo ba kung anong inaalok ko?
Ano po ba?
Sama ng loob eh.
Sama ng loob.
Oo, kasi...
Sabi, nailala ko ba yun?
Oo, kasi nag-umapaw na yung sama ng loob ko eh.
Eh, ayoko nun.
Ha, sir? Sama ng loob. Baka gusto niyo, sir, para mabawasan yung sama ng loob ko.
Hindi naman ako, hindi ko naman kailangan nun. Ano ba yun? Naibebenta ba yun? Nailala ko ba yun?
Ano na, ano ka ba? Updated na teknolohiya ngayon. Naalok na yon sama ng loob eh. Para mabawasan naman yung sama ng loob ko. Sobrang dami ng, ano yun, ng pinagdadaanan ko eh, sir.
Eh, ayoko nang ganyan. Gusto ko yung peace of mind. Ayoko na masyadong ano. Ayoko nung ganyan.
Peace of mind ka pa? Hindi, wag ka na, wag, wag, wag mo na yung intindihin yung peace of mind mo. Dapat ano, kumbaga sharing is caring nga eh, di ba? Ibig sabihin, bahagian kita ng sama ng loob. Libre naman yun eh, di naman yun ano, di naman babayaran, libre na.
Ayoko nga ng gano'n eh. Ayoko na masyadong stress. Ini, maraming iniisip. Gusto ko na relax lang.
Ano, mali yun. Dapat, dapat may sama ka ng loob eh. Hindi kompleto pagkatao mo kung wala kang sama ng loob.
Ganun ba?
Oo. Tsaka hindi ako nag, hindi ako, hindi ito paninda. Galing akong palengke eh.
Kala ko nga kanina eh. Nakita kita sa binidyohan kita sa taas. Kala ko nga sabon. Maglalaba pa naman ako.
Igal, walang sabon dito pati. Galing akong palengke kasi ano, nautusan ako eh.
Eh, binilala ko mo sama ng loob eh.
Oo. Oo. Eh, baka gusto mo lang sir, sige na, sama ng loob para mabawasan. At least kahit paano, pagka natanggap mo yung sama ng loob na sin- no-offer ko sa'yo, diba? At least hindi na ako nag-iisa. May sama ka na din ng loob, oh.
Bagay. Sige. Ano bang ano? Ano ba, paano ba may ano sa akin yan? Paano ba may aalok sa akin yan? May ibebenta?
Hindi, bale ganito lang. Ma- magkikwentuhan lang muna tayo para makuha mo yung sama ng loob na meron ako, ma-absorb mo.
Eh, paano ba yun? Ano bang ano?
Oo, eh, alam mo kasi ganito yan, sir.
Anong klaseng?
Nung ano, eh, ito lang, papunta lang ako dito, may nakaaway ako dyan eh.
Sino nakaway mo?
Nakaaway ako dyan, dyan sa, sa may daan eh. Alam mo naman, ayokong nagwa, nagwawala eh, dahil pag ako nagwala, bawat kanto may saklaan eh.
<laughs> Kinakabahan ako sa'yo.
Oy, kaya nga gusto kong mabawasan sama ng loob ko. Dahil di, di pwede ganun eh.
No, sige, ako, ah.
May nakaaway ako dyan.
Saan banda? Saan?
Doon sa may kanto.
Sa kanto?
Oo. Tapos, pagdaan ko dito, binarautan pa ako ng mga tambay. Binarautan pa, nakakasama ng loob eh. In, nag-umapaw na, nag-umapaw na, na-trigger na. Di, Di ka ba nahabag doon? Kahabag-habag yun ah.
Kaya nga eh, naawa nga ako sa'yo eh.
Da, sobrang daming sama ng loob. Oh.
Bigla na lang akong...
Tapos yung ano, yung nanay ko pa, babae yun.
Hindi, babae talaga nanay.
Oo nga, ganun nga. Kaya ano eh, alam mo naman pag ano sir, di ba?
Meron.
Yung ano, pagka inano mo talaga, hindi mo na maano yun eh. Kailangan mo talagang ano yun, para lang maano natin yung mga ganong ano na yan.
Kuya, alam mo, ano, medyo bumibigat na yung ano ko, yung sama ng loob ko. Kasi sa mga na- nangyari mo, nadaanan mo dito.
Oo, di ba at least na-absorb, ayun yung sinasabi ko. Pag na-absorb mo yung sama ng loob na meron ako, hindi na, mababawasan na. O at least, mga ilang ano mo, ilang months ulit bago ulit madagdagan, mapuno.
Kaya nga eh.
Babalik ka na lang ako para i-share ko ulit sa iba. Di ba?
Oo, sa bagay, may punto.
Absorb mo yung ano, absorb mo yung sama ng loob na meron ako.
Kaya nga eh. Kaya ngayon kuya, medyo naintindihan kita. Ngayon medyo masama na rin yung loob ko.
Oo. Eh, okay na, may- na kaya pala medyo mag, gumagaan na yung pakiramdam ko, no?
Opo.
Dahil na-share ko na pala sa inyo yung sama ng loob na meron ako.
Sige po kuya.
Oh, maraming salamat ah, maraming salamat sir ah.
Ah,
Thank you sa ano, at least naibsan na yung sama ng loob na meron ako. Maraming salamat. Dito na ako, ah, hahanap uli ako ng iba para ibang tao baka sakali.
sige po. Buma. Oh, para gumaan pa, gumaan pa.
Oo, sige.
Sige. Salamat, ingat.
One eternity later.
Whew. Lang yan tao yun, oh. Binigyan pa ako ng problema. Sa bigat ng problema nun, puta, di- tinanggap ko ba? Ba't ko pa tinanggap? Tingnan mo, nandito ako ngayon sa kulungan. Pati problema niya, pinoblema ko. Pati ngayon, ay! Nyeta. Nakakasama ng loob, oh. Ba't ko pa kasi tinanggap yung problema ni Manong, eh. Alam mo, nakapatay pa ako ng tao, kaya nga nandito ako sa kulungan. Nakakasama talaga ng loob, oh.